Mentor Mike, ano ang mga dapat ituro sa kabataan tungkol sa philanthropy?
Okay, magandang tanong yan. Dapat talagang turuan ng kabataan about philanthropy or giving. Dati ako ang number one pilosopo dyan. Giving, giving. Sabi nila, better to give than to receive. Kalokohan yan. Ang bibigay ko, wala nga ako. Tapos rebelde ako sa mundo. Tsaka nainis ako kasi dahil ko na nga gagastusin, walang magastos. Tapos may sakit yung late wife ko, yung first wife ko, dahil gagastusin, tapos bibigay pa. Ang dami-dami nun, ako yung pilosopo dyan. Pero nung nawala ang una kong asawa, namatay siya dahil sa cancer, nagtanda ako nun, nag-volunteer ako sa Habitat for Humanity. So alam nyo ba, nakita ko ngayon yung mga walang bahay. Eh, kami nga may bahay. Nung tinayo ko na yung foundation, yung My Superhero Friends Foundation Inc. Nakita ko yung mga nakatira sa tulay. So talagang nadurog yung puso ko na, teka, meron pa pala talagang taong mas wala kaysa sa akin o mas malaki ang problema kaysa sa akin. Kaya ang hinihiling ko sa inyo, kung palagay niyo yung stress na stress ka ngayon, may anxiety ka, may depression ka, kayong mga kabataan, please, maghanap kayo ng tutulungan nyo. Believe me, you will see yourself, you will find yourself. So, ano yung acronym natin? Tapos matagal na nagpaplano. Since ang tanong mo about philanthropy, ang ating acronym is GIVE. G-I-V-E. Yung letter G will start with gratitude. Train your mind to see the good in every situation. Magpasalamat. Magpasalamat, nahinga ka, nagising ka, masaya ka, may buhay ka, may buhok ka, may mata ka, may pananaw ka ngayon, may kamay ka. Yung five senses mo, check mo lang. Nakakaamoy ka pa naman, nakakalasa ka, nahahawakan mo yung mga halaman, naamoy mo yung mabangong bulaklak, nakikita mo. Gratitude. Letter I, involvement in community. Yung sinabi ko sa inyo kanina. Join sa lahat ng foundation. Kung hindi pa kayo nakaka-join sa My Superhero Friends Foundation, yung mga regular namin ginagawa na nagbibigay kami ng tulong sa mga batang may cancer sa PGH, join kayo. Kung wala kayong pansuot ng superhero, kahit wag na kayong mag-costume. Okay lang yun. Ang mahalaga yung presence nyo. Then you will see, sa oras na to, kung malakas ka, eh daig mo yung mga bata na nandoon na 2 years old, 1 year old, may cancer na. Mapapatanong ka talaga eh, God, gusto mo ba talaga to? Ano bang lesson ang gusto mong matutunan namin dito? Talagang mapapaisip ka. Kaya please, join ka. Kung wala kang pambigay, kami na lang din magbibigay. Join ka lang. I-feel mo lang kung anong sitwasyon meron sila and be thankful kung anong meron ka.
Letter B, value of kindness. Hindi naman kasi requirements na maging mabuting tao. Libre na ni God yung grace niya, yung salvation. Pero pagka inaccept mo na si God as your Lord and Savior, darating yung point na yung gift ng Spirit naman sa'yo, ng Holy Spirit, is kindness. So lalabas talaga siya naturally. So maintindihan mo yun, kapatid, pag naintindihan mo yung overflowing joy na binibigay ni God. And lastly, letter E, empathy building. Ang ganda ng topic na to. Focus pa rin tayo sa empathy. Alam niyo ba, minsan pag hindi ako makapagbigay dun sa mga nanghingi, sabi nila, sindikato yan. Minsan talaga, mapapaisip ka, siya rin yung nakikita ko kahapon. Pero ang laging pinagpipray ko, whether sindikato yan o kung ano man, naramdaman ko sa heart ko na kailangan kong bigyan siya, yun na yun. Kasi yung empathy, hindi lang dun sa binigyan mo. Normally, it checks your heart and ang sarap matulog sa gabi pag naramdaman mo na hindi ka nagdamot. May mga cases din akong tinatanggihan kasi alam ko naman na kaya nila, pero ayaw lang nilang kumilos o tumayo sa sopa. Kompleto yung update nila sa TikTok, sa Facebook. Ang dami nilang oras. Ayaw lang talaga magtrabaho. Yun. So may mga cases din. Paano ba ako umuoo, tumatanggi sa mga humingin tulong? At the end of the day, I pray. So kung ikaw ay isa sa mga natanggihan ko, pagpasensyahan mo, maaaring ng oras na yun, ay yun yung message sa akin na hindi ko kailangan magbigay sa'yo. Yun lang. Pero at the end of the day, kaya tayo may foundation, nandun yung ating giving. Hindi ko naman po kakayanin lahat. Kaya nga nagtuturo tayo ng ganito. Para pag nag-grow ka, kapatid, ikaw na yung mag-philanthropy, itong giving. Hopefully, I'm making any sense. Salamat sa pakikinig mo at mag-subscribe ka, kapatid. Bye-bye and see you soon.